Magandang hapon mga kapatid, ako po si Maeanne Los Baños, ang Senate correspondent po ng News five. Live po tayo mula dito sa Senado. Magbibigay lamang po ako ng ilang update sa inyo. Pasado alauna ngayong hapon, isinalang sa deliberasyon ng Senado ang budget ng Office of the Vice President. Wala pang limang minuto ay lumusot na po ito sa plenaryo. Wala nang senador na nagtanong kaugnay sa nasa eight hundred eighty-nine million pesos na budget ng Office of the Vice President. Uh, tumungo mismo dito sa Senado si Vice President Sara Duterte at gaya ng sinabi ko, wala nang senador na nagtanong kundi tumayo na lamang si Senator Robin Padilla na isa sa mga kaalyado ng mga Duterte para mag-manifest at magpasalamat sa kanyang mga kasamahan na hindi binawasan yung budget ng Office of the Vice President. Lalo tayon kay Senator Padilla, uh, maraming naitutulong ang O V P lalo sa mga oras ng kalamidad. Humarap din ng maikli lamang si, Sena, si Vice President Sara Duterte sa mga miyembro ng media pero hindi na siya tumanggap ng mga tanong. Uh, bumati lamang siya ng Merry Christmas ano, at nagpasalamat sa Senado na naipasa na yung kanilang taunang budget na eight hundred eighty-nine million pesos para nga sa taong twenty twenty-six. Samantala, ayon kay Senate Finance Committee Chairman Win Gatchalian, ngayon ang huling araw ng budget deliberations dito sa Senado. Nakatakda sanang i-defend ni Senator Bato de la Rosa yung budget ng Department of National Defense, pero absent pa rin siya. So ang mag-take over mamaya or uh, magde-defend ng budget ng D N D ay yung finance chair, which is uh, who is si Senator Win Gatchalian nga, ano? Um, natanong natin si uh, Senate President Tito Sotto kung nagpaalam ba sa kanya si Senator Bato sa kanyang absences dahil simula nung resumption ng uh, sesyon noong November ten ay hindi na pumasok si Senator Bato. Sabi ni Senate President Sotto, wala raw uh, pasabi o wala raw silang komunikasyon ni Senator Bato de la Rosa. Natanong din natin kung okay lang ba na hindi na de-defend ng isang senador ano, yung komite na naka-assign sa kanya. Sabi ni uh, Senate President Sotto, hindi yun okay, lalo't uh, pinipili ng isang senador ano, yung komite na sana ay i-chair niya at i-defend niya. So lalo't napakalaki at napakahalaga ng uh, Defense Committee, sana daw ay hindi absent nga yung uh, magde-defend doon. Pero nung natanong naman Senate President Sotto kung meron bang uh, sanction, meron bang parusa sa mga nag-absent na senador, sabi naman ni Senate President Sotto, wala siyang alam na dapat nakaparusahan. Gayunman, i-reviewin daw niya yung Senate rules. Sa mga oras na ito, ay uh, tuloy-tuloy pa rin ang deliberasyon ng Senado sa budget ng ilan pang ahensya ng gobyerno hanggang mamayang gabi yan para nga matapos lahat ng ahensya. Yan lamang ang aking update mula dito sa Senado. Ako po si Maeanne Los Baños Oroseo. Magandang hapon po sa inyo.